Oo, okay raman. Magwanta ang ka bidli.
Oh.
Pero ang kahang di.
Oh, mga choy, mga choy, abot na din, di ka?
Ito sa bayag, paluto kong mga magdunot o tsako yung kanang kuan. Bula-bula.
Oh, ikaw.
Siyempre po no istorya.
Nagulat tong migo, na turo. Oh, turoy. Oh.
Si Galena.
Oh, di ka pa kanon na ron.
Arami siyempre dai. Kaya bro.
Oh.
Sino mo dagay ka sa man ko kani?
Sa gulat ko, kay maimo na pong imnon.
Di ka na ko may Sprite.
Los los.
Do ka bugdag ko kay
Buong panos mo, pre. Basta kaliwat ka, kwak ni Choy, bakit panos?
<laughs> Dapat magdag ka lang kuan. Humbog. Humay ang dagay mas gwapo ka sanan. Yeah.
Kaya niyo.
Pabugas na. Dawas ko Carla oh, nawat sigang pa ino.
Ano? Sana, sana, sana. Sana, sana, sana. Sana. Ala, gwapo ay.
Pre, ni mawal mo ka kwak ni.
Okay.
Grabe. Duha na adlaw.
Dapat masulti ka.
Oh.
Ano?
Ana, ana.
Ngising, ngising, kita ang pangagoy. Ano? Aplosa ba?
Oh. Ah, saan din natin? Oh.
Pre.
Oh.
Amigo magyud ta, pre.
Ang mo yan ito sa
Ako may kaingon no, pre. Kuno ko.
Gwapo kayo na, oh. Oh, Oh, ganda.
Dolet gani. Tumtum gina.
Ay, ay, ay. Ah, tanawa demons.
Oy. Hindi may magluto. Ako o kawo?
Ikaw lagi magluto niya sa'yo pa ka may ka makadubo pa ka ni. Unya pa man ka magtimpla ni, makadubo pa ka dong. Di pa ka magtimpla. Ate tagak na way.
<laughs> Huwag karon mga tayog mga kaprapra, mag-cooking show na tayo. Hello na lang edible, boss. Bulitek.
Yes, di ara.
Ihurot. Huwag karon mga tayog mga ka-idol, hello na ng karne bulitek. Huwag karon mga tayog mga ka-idol, ato ning isit aside. Huwag mga tayog mga ka-idol, magsuot ang timpla sa atong humba, atong ilo na atong adobo nga karne. Ha? Bulitek, ambing lamas, ilonod. Diara. Sunod ang atong vitamins. Ha? Diara. Sunod ang atong patis. Sunod ang atong black beans. Ah!
Hulihin nagtunol.
Sunod ang atong oyster sauce.
Sila pulit, eh, tarungan ng tunol eh.
Dada, dahon sa kaimito.
Sunod ang Sprite. Ato lang gamayon kay basig mo tamis siya kay basig malatik.
Sa gamayon ko no.
Ipon na pre. Imo mo imnon. Pre, i-apel di adobo ron. Sabot gini mo yung nampak.
Huwag sunod mga choy ug mga kaidol, ato lang yuta kang atong humba nga pinakurat. Huwag mga choy ug mga kaidol, unsa may ato gayon ato ning haunon. Huwag mga choy ug mga kaidol, unsa may ato gayon ato ning ibabod.
Oh mga choy! Eating na! Wow! Kao na mga idol.
Kani ba kani
Tarong ako no.
Sa tabod eh.
Kaya ra. Ay, glato ka.
Awang.
Yung piyo na ko sa. Kumkum choy.
Ah.
Ba. Papa choy. Grabe lang tamisa.
Sume.
Sini mo sa tawa.
Ano ka, boy? Boy.
Tay, grabe mga choy. Ilam ning gibi-abian ni mga sili.
Nalakaw na si Kaong Kongkek.
Ra. Sili ni mga choy, ah, sagol mga black beans.
Tao na Pra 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 pra.
Ay ay. Ito to kami kanon.
Ilong ka tamis.
Lah. Unsa? Hang ba oy?
Ah, tamis kayo.
Kahang di yun.
Ikaw, nihilak naman ka no? Pero imong misis?
Bilib bilib ko eh, tanawan yung mga choy, grabe gino. Kaog sili eh.
Huwag mga kachoy! Balik kong palo sa mga Kamadam Vlog. Tara, kusog ka rin kaog silig. Kamadam Vlog na.
Ay, musta ba sing? Musta? Asa man ka nawa man ka?
Oo, okay raman.
Oh.
Magwanta ang ka bidli.
Oh.
Pero ang kahang di.
Grabe mo, grabe si Madam Dre. Oh, grabe si Madam Dre ka mga choy. Oh.
Piti-piti lagi.
Siya ra ginagkuha na yung kanay.
Oh mga choy!
Linig na! Wow!